Dalawang minuto bago matapos ang unang kwarter ng laro sa pagitan ng Mansalay Black Knights at Gloria Shooters ay isang hindi inaasahang bagay nga ang nangyari. Lamang nga ang Mansalay sa score na twenty-five fifteen, kaso isang hard foul ang biglang ibinigay ni Ruel Galvez kay Ricky Mendez. Ang bagay na iyon din ang naging mitsa upang si Gerald Valdez ay suntukin si Galvez sa muka. Naroon na nga rin ang mga guard ng venue at makikita nga ang paggitna ng mga ito sa dalawang team na makikitang nagsasagutan pa dahil sa nangyari. Sa kabila naman nito ay makikita sa team captain ng Gloria ang kakalmahan at agad niyang nilapitan ang team ng Mansalay para humingi ng sorry. Pagsabihan mo pre ang kakampi mong si Galvez, porket hindi niya mabantayan ng ayos si Mendez, ay ganoon ang gagawin niya? Bulalas nga ni Valdez na hawak pa rin ni Remiel dahil parang hindi pa rin ito kumakalma. Tama na pre, okay pa naman ako. Wika naman nga ni Ricky na makikitang may dugo ang bibig dahil sa nangyari. Si Andrea naman ay agad na napatakbo sa binata at binigyan ito ng towel para punasan ang bibig nito. Pumasok na nga rin ang dalawang lalaking nakaputi ng damit na tila sila ang may responsible kung sakaling may ganitong nangyari sa laro. Kasabay rin ng pangyayaring iyon ay ang pagtawag ng mga official ng timeout para sa magkabilang team. Nagsibalikan na rin naman ang mga players ng dalawang team sa kanilang mga bench at sa pag-upo nga ni Ruel Galvez sa bench nila ay isang pasimpleng tapik sa balikat ang ginawa sa kanya ni Charles. Para sa team captain ng Gloria, intentional man o hindi, ang foul na ginawa nito kay Mendez ay wala na siyang pakialam pa roon. Kasama raw ito sa laro at ito ang talagang gawain ng kanyang kakamping ito. Tse, pasalamat ang Valdez na iyan at hindi ko siya pinatulan. Sabi nga ni Ruel na makikitang hinahaplos ang pisngi niyang nasuntok. Marahan pa nga niyang ibinuka ang kanyang bibig at tumingin sa loob ng court. Mawawala na sa game si Valdez. Ibig sabihin, si Mendez na lang ang kailangan nating mapigilan. Mahina namang winika ni Coach Nelson na tila wala lang dito ang ginawa ng kanyang player na si Galvez. Sino na ngayon ang aasahan nila sa opensa sa oras na mawala si Valdez? Kung aasa sila kay Salome o kay Alcoba, ay madali na lang ninyong mapipigilan ang mga batang iyon. Dagdag pa nga nito at kasabay nito ay ang pagsilbato ng referee na nakatayo sa harapan ng mga game officials. Dito na nga sinabi ng referee ang hatol sa mga kasama sa insidenteng iyon kanina sa laro. Nabigyan ng technical foul si Ruel Galvez at si Ricky naman ay mabibigyan ng two free throws. Nabigla nga ang team ng Mansalay sa hatol na iyon at si Andrea nga ay makikitang napakuyom ng kamao. Maging ang ilang mga marunong sa basketball sa audience ay duda rin sa tawag na iyon.
Kaso, ang ikinabigla ng mga taga-Mansalay ay ang ibinigay na hatol sa nanuntok na si Gerald Valdez. Ejected sa laro. Ito ang sinabi ng referee at doon na napahangos si Coach Andrea papunta sa harapan ng mga game officials. Paanong ejected ang player ko? Pero si Galvez ng Gloria ay technical foul lang? Did you really review ang replays? Kitang-kitang intentional ang ginawa niya kay Mendez. Paano kung may nangyari sa player ko? Bulalas nga ni Coach Andrea at ang mga taga-Mansalay ay napabu nga rin sa mga officials ng laro, lalo na sa mga referee. Kaso, imbis na magpaliwanag ang mga ito, ay isinubo na lang ng mga ito ang kanilang mga silbato. Sa bench nga ng Mansalay ay makikita ang pagkuyom ng kamao ni Gerald sa nangyari. Aminado siyang pwede nga siyang matanggal sa laro dahil sa pagsuntok niya kay Galvez. Pero hindi niya maiwasang mapatayo at mapatingin sa bench ng Gloria. Kinawayan nga siya ni Roel Galvez at napahawak naman si Andrew sa kanyang kuya Gerald dahil parang susugod ito sa bench ng kalaban. Ang mga manonood nga ay napaseryoso rin sa inasal ng mga taga-Gloria, lalo na si Galvez. Parang hindi sila natuwa, lalo na nga sa hatol ng mga referee sa nangyari. Tsk, mukhang may ginawang magic itong si Galvez. Mahinang wika ni Dre Sanchez habang nasa magkabilang tabi niya si Jasper Soriano at si Calvin Roser. Nasa gitna nga sila ng mga supporters ng Mansalay. Masyadong mabait iyong technical foul kay Galvez dahil alam naman nating sinadya ni Galvez ang hard foul na iyon kay Mendez. Ang tanong na lang ay kung paano magre-react ang team ng Mansalay. Si Mendez, medyo may pakiramdam pa yan na masakit dahil sa pagbagsak niya kanina. At kung mawawala si Gerald, sino ang magiging another scoring option nila? Oo, marunong si Andrew Salome at kahit iyong si Alcoba. Pero magugulang maglaro ang mga taga-Gloria. Karamihan sa mga ito ay nasa twenty-five pataas ang edad. Si Galvez twenty-nine, si Magsaysay thirty, tapos dalawa lang yata sa kanila ang nasa twenty-five years old. Batak sa court ang mga ito. Lalo na sa mga maduduming laro gaya na lang nito. Wika naman ni Jasper Soriano na napapailing na lang sa pagkompronta ng magandang coach ng Mansalay sa harapan ng mga referee. Pasalamat na lang tayo at hindi power team ang Gloria. Dahil kung nagkataon, gulo ang mangyayari kapag may ginawa silang magic kung ang makakalaban nila ay ang team natin. Kaya nga para talunin ng ganitong team ay kailangan tambakan at hindi na pahabulin pa. Para kahit anong gawin nilang magic sa tawag ay wala nang magawa. Kaso, kaya mo ba ito, Mendez?
Mga siraulo ang nakatapat ninyo ngayon, lalo na si Galvez. May ngising wika naman ni Dre Sanchez na mukhang magiging masaya raw kung matatalo ng Gloria ang Mansalay. Makikita raw niya ang magiging headline ng mga balita tungkol sa O M P L mamayang hapon kapag iyon ang nangyari. Team na tinalo ang defending champion, pinadapa lang ng Gloria. Sabi nga sa isip ni Dre, at magiging katawa-tawa naman daw ang koponan ng Mansalay kung ito ang magiging resulta ng laban. Wala ngang nangyari sa pagrereklamo ni Andrea na inis na inis na bumalik sa kanilang bench. Napatingin pa nga siya kay Gerald Valdez at napailing. Malaki kasing kawalan sa opensa si Valdez kung mawawala ito sa laro. Relax lang Andrea. Mahina namang wika ni Ricky na makikitang hindi na dumurugo ang bibig. Nasugatan lang pala ng ngipin niya ang kanyang labi dahil sa pagbagsak kanina. Kahit nga parang may impact pa ang pangyayaring iyon sa kanya, ay parang gusto pa rin niyang maglaro na tinutulan din naman ni Andrea. Sa sunod na quarter na lang daw niya muna paglalaroin si Ricky. Sorry coach. Wika naman ni Gerald na napagtanto na hindi maganda ang kanyang ginawa kanina dahil nadala lang siya ng kanyang emosyon. Wala kang dapat ihingi ng sorry Gerald. If I were in your position, I will also do that. Sira ulo ang Galvez na iyon at hindi ako natutuwa sa referees na nag-handle ng game na ito. Sabi pa nga ng dalaga, at ito nga ang nagpaseryoso sa mga players niya. Napatingin nga muli si Andreas sa kanyang mga players at pinaghanda na nga niya ang kanyang mga ipapasok sa laro. Narito pa rin si Magboo at Balbuena. Si Salome ay paglalaroin niya pa rin at sinabihan na rin niya si Alcoba na maghanda. Pinaghanda na nga rin ni Coach Andrea si Remiel Lorenzo na tinapik pa sa balikat ng kanyang team captain. Kami muna ang bahala sa laban, Kap. Hindi tayo matatalo ng mga ito. Wika pa nga ni Lorenzo at pagkatapos noon ay nagsipasukan na sila sa loob ng court. Pero bago iyon mangyari ay nag free throw muna si Mendez bago siya palitan ni Lorenzo. Naipasok nga ni Mendez ang dalawang free throw at habang naglalakad siya ay napansin niya sa bench ng kalaban si Galvez na nakangiti lamang sa kanya. Huwag mong pansinin Ricky, sabi nga ng binata sa sarili at umupo na siya sa kanilang bench para ipahinga ang sarili. Nakita nga rin niya na may mga galos din siya sa braso at mukhang mas mapapalaban daw siya sa balyahan sa labang ito. Tanging si Roel Galvez nga lang ang hindi ipinasok ng Gloria sa natitirang dalawang minuto ng unang kwarter. Sa pagsambot nga ni Magsaysay sa bola ay isang ngiti sa labi agad ang kanyang ibinigay sa kanyang katapat na si Lorenzo. Sira ulo kayo, talagang ang dumi ninyong maglaro, sabi ni Remiel at si Magsaysay naman ay patay mali siya lang sa bagay na iyon.
Uy, si Ruel lang ang ganoon, sabi ni Magsaysay na pagkalampas sa gitna ay agad na ibinato ang bola kay Mikael Chua na lalong tumaas ang kumpiyansa dahil nga si Andrew Salome ang kanyang bantay. Dito nga ay makikita rin ang paglapit ng bagong pasok na si Rupert Manalo na may height na six four. Malaki ang pangangatawan nito at isa nga itong kargador sa palengke kaya masasabing hindi rin basta ang lakas nito. Si Andrew naman ay makikitang nakapokus sa pagbabantay kay Chua na lumikot lalo ang dribbling. Nakakaramdam nga siya ng inis dahil sa nangyari sa kanyang kapatid kung kaya't kailangan daw niyang galingan para makabawi. Humanda ka sa akin, Mikael Chua, sabi nga niya sa sarili, at nang tumakbo palayo ito ay siya naman paghabol niya rito. Nagulat na lang siya nang bumangga siya sa kung anong matigas na bagay. Ang lakas noon at napaupo siya bigla sa court dahil isa palang screen ang kanyang natamaan. Screen ito mula kay Manalo, nanginisian pa siya nang makitang parang natulala siya sa nangyari. Si Mikael Chua naman ay makikitang tumalo na mula sa three-point area at dahil nalibre siya ay walang kahirap-hirap na pumasok ang bola sa basket. Ito nga rin na nagpayes sa mga kampi nila sa kanilang bench. Hindi ito maganda, sabi naman ni Andres sa sarili na tila naiinis pa rin sa mga nangyaring iyon. Pagbalik naman ng bola sa Mansalay ay mabilis na itinakbo ni Lorenzo ito mula sa depensa sa kanya ni Magsaysay. Hindi ikaw ang dapat katapat ko, Lorenzo. Pasari nga kaagad ni Charles at napaismid naman si Lorenzo sa narinig niya. Pinakitaan nga niya ng mabilis na dribbling si Magsaysay at matapos ang pagseryoso ng kanyang defender ay siya naman pagsugod niya na may kasamang pasimpleng hawi rito. Kaya rin kita, Magsaysay, mahinang wika ni Lorenzo kay Charles na napadiin ng apak sa sahig ng court. Hinabol nga niya si Lorenzo at kasabay nito ay ang bilis ang pagpasa ng ball handler sa bola. Dumating nga si Alcoba at pagkasambot ng bola ay agad nga siyang tumira mula sa perimeter. Sablay ang tirang iyon ni Dwayne na kinahinayang ng mga manonood. Mula naman sa ilalim ng basket ay makikita ang malakas na pag-rebound ni Rainier Chua na hindi man lang nagawang pigilan ni Magbuo dahil naunahan ito sa pwestuhan. Pasa! Bulalas naman kaagad ng kapatid nitong si Mikael at agad niyang ibinato ni Rainier ang bola rito. Depensa! Sigaw naman ni Andreas sa kanyang mga players at nang maabutan ni Salome si Mikael ay bigla namang nawala ang bola rito nang ipasa pa nito ito sa dumating na si Charles Magsaysay na sinusundan ni Lorenzo. Sorry na lang, Gerald Valdez, pero mukhang mawawala ng silbi ang pagtalo ninyo sa Puerto Galera. Sabi nga ni Magsaysay na bumigla ng hinto na naging dahilan upang si Lorenzo ay mapalampas ng hindi inaasahan.
Hihindi, sabi nga ni Remiel, at nang lingunin niya si Magsaysay ay nasa ere na ito para magpakawala na naman ng tres. Mabilis na humakbang palapit dito si Lorenzo. Kaso mukhang hindi maganda ang kakahinatnan nito dahil ang bola ay umarko na mula sa palad ng kalaban. Bumagsak siya sa ibaba ni Magsaysay na napaupo na lang dahil sa ginawa niya. Ang pagsilbato nga ng referee ay agad na tumunog at kasabay rin ito ay ang pagpasok ng bola sa loob ng basket. Panis! Bulalas nga ni Charles habang nakatingin kay Remiel na tila naiinis na rin sa ginagawa ng kalabang ito. Basket counted! Bulalas pa ng referee na nagpayes na naman sa mga kampi nila sa bench. Itinaas na nga lang ni Magsaysay ang kanyang dalawang kamay at siya namang pagdating ng magkapatid na Chua para itayo ito. Pinatahimik nga rin ni Magsaysay ang crowd nang maipasok pa niya ang bonus free throw na naging dahilan upang ang score ay maging twenty-seven twenty-two at isang minuto na lang at matatapos na ang unang kwarter. Wala na naman ngang nagawang puntos ang lineup ni Andrea dahil si Alcoba ay agad na pinagdalawahan ni Manalo at ng P F na si Dilima. Ginitgit nila ang batang iyon na naging dahilan para maubos ang oras ng mga ito na lalo na namang ikinahinayang ng mga taga-Mansalay. Mas lalo na ngang nagwala ang bench ng Gloria dahil sa pagtatapos ng unang kwarter ay isang buzzer beater three pa ang nagawang pakawalan ni Magsaysay matapos maagaw ang bola mula kay Lorenzo. Isang malakas na sigaw tuloy ang ginawa ng mga players na nakadilaw dahil natapos ang unang sampung minuto ng laban sa score na twenty-seven to twenty-seven. Binura lang ng walang kahirap-hirap ng shooters ang kanina'y lamang ng mga nakaitim at hindi ito magandang senyales dahil kung magiging ganito hanggang sa dulo ng laro ay nanganganib na mabura ng pagkatalong ito ang ginawa nilang magandang pagkapanalo noong unang laro. Samantala, mula naman sa Naujan Gymnasium ay makikita naman ang pagseryoso ng mga manonood dahil sa ikatlong kwarter ng laban sa pagitan ng Naujan at Calapan ay tuluyan na nga naitabla ng mga nakaberde ang iskor matapos ang isang killer crossover na ginawa ni Maki Romero kay Mover Flores. seventy-seven to seventy-seven. At habang naglalakad si Maki Romero papunta sa bench nila ay makikita ang maliit na ngiti sa labi nito. Kasalanan mo ito, Mover Flores. Masyado mong ginalingan, kaya ginalingan ko na rin. Wika pa nga sa sarili ni Maki na sa pag-upo niya sa bench ay siya namang pagsigaw sa tuwa ng kanyang mga kasamahan sa team. Pambihira ka talaga, Maki. Nasabi na nga lang ni Coach Mabs na hindi pa rin makapaniwala na nabura ng team nila ang benteng kalamangan ng Calapan noong patapos na ang first half.
Pasimple pa nga niyang pinagmasdan ang papel na hawak niya mula sa game official. At ngayong third quarter, dalawang minuto bago matapos ang quarter na ito, ay makikita ang puntos na ginawa ni Romero na maging siya ay hindi rin makapaniwala. twenty-five points at walang mintis ang shooting niya magmula nang paupuin din siya ni Flores sa pamamagitan ng crossover nito na nangyari noong unang minuto ng second half. Paypayan ninyo si Captain. Bulalas na lang ni Leo Kasapaw sa mga kasamahan niya at makikitang alagang-alaga nila si Maki Romero ng mga oras na iyon. Pasensya na Team Calapan, mukhang makakalasap din kayo ng unang talo ninyo. Wika pa nga ni Maki at ang katabi naman itong si Dexter Garejo ay napangiti rin dahil kung hindi raw dahil sa bago nilang team captain ay mananatili na lang daw siyang humahanga sa kanilang mga kalaban ng mga oras na iyon. Ngayon nga niya napagtanto na pwede rin pala nila itong matalo at ito ay kung tutulungan nila ang kanilang bagong kapitan na si Maki Romero. To be continued. So maraming salamat sa mga sumubaybay ngayong week. Shoutout natin yung mga nag-comment noong last update. Shoutout kay Gerald Lauros, Donna Olimpo, Erwin Abong, William Martinez, Ram Chris Metante, Roger Cortez Junior, Rex Oybar, Joseph Wanabia, at kay Ronald Esok. Maraming salamat. Sa mga gusto magpa-shoutout ulit sa ating next update, mag-comment lang kayo sa update natin ito na next update will be on Monday. Ano ba sa Monday? eighteen? So, sa mga interesado namang mag-avail ng advanced chapters ng Book four, mag-P M lang po kayo sa F B page ko na Taong Sorbetes. At pwede rin kayo mag-join sa early access na itong YouTube channel. Play, pay click join. one hundred ninety-nine pesos po siya sa loob ng isang buwan at makaka-access kayo sa iba pang update ng KINBEN Book four, five chapters per week. Tapos, subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel sa mga hindi pa nakasubscribe. Paabutin po natin ng seven hundred subscribers po para magkaroon tayo ng two weeks na five chapters ang isang week. Bale, two weeks, ten chapters yun. Parang reward na po natin dahil tayo naka seven hundred subscribers. So maraming salamat po. Ingat po lahat. Merry Christmas.